Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Naniniwala ang isang mambabatas na mahalaga ang tungkuling ginagampanan ng simbahan kaugnay sa mga usaping panlipunan sa bansa. Ito ang ibinahagi ni Senator Risa Hontiveros kaugnay sa pagsisilbing moral at ethical compass ng simbahan, lalo na sa mga mahalagang usaping panlipunan tulad na lamang ng kontrobersyal na usapin ng charter change.
Napakahalaga talaga ng partisipasyon at pamumuno ng mga simbahan sa ganitong mga koalisyon at paglunsad ng koalisyon. Kasi parang uh, sila yung nagpapaingay uh, ng tambuli na nagtatawag sa iba't ibang mga Pilipino, anuman ang ating pananampalataya, Katoliko, Protestante, Evangelical at iba pa, na magkaisa nga sa isang totoong <laughs> unity, magkaisa sa pagninilay, pagdarasal, pagbabantay, pagkilos, lahat ng mga binanggit ni Father uh, Tony Labiao kanina. At para saan? Para uh, pangalagaan at ipaglaban ang kapakanan ng nakararami, hindi yung interes lang ng iilan. Na yun din naman ang kaluluwa ng konstitusyon. Nakalagay doon, ano yung, parang yung sulat pastoral ng C B C P, ano ang mabuti? Nakalagay na rin po doon sa konstitusyon. So tamang dapat lamang mag-discern tayo ulit, ano yung mabuting mga pangako doon sa loob ng konstitusyon at ipatupad natin alang-alang sa kabutihan ng nakararami. Hindi yung uh, kakasangkapanin lang ang konstitusyon para sa interes ng iilan.
Matatanda ang una ng tiniyak ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang pagsusumikap ng kalipunan ng mga obispo sa Pilipinas na makapagsagawa ng mga talakayan at pagpupulong upang mabuksan ang kamalian ng bawat isa kaugnay sa usapin ng saligang batas ng Pilipinas at magabayan na makapagdesisyon ang bawat isa para sa ikabubuti ng bansa. Samantala, una na din binigyan din ng Caritas Philippines na siyang Humanitarian Development and Advocacy Arm ng C B C P na mas dapat tutukan ng pamahalaan ang pagkakaloob ng kalidad ng serbisyo publiko sa mamamayang Pilipino sa halip ng pagbabago ng saligang batas, kung saan sa halip na mag-aksaya ng panahon at pondo ang pamahalaan para isulong ang pag-amyenda ng konstitusyon ay mas nararapat na ilaan na lamang ito sa pagtiyak ng pagkakaloob ng kalidad at naaangkop na serbisyo publiko. Kaugnay nga nito, kaisa ang Caritas Philippines at iba't iba pang mga sektor at organisasyon ng simbahan sa mga nakibahagi at lumagda ng suporta para sa koalisyon laban sa charter change na mariing nananawagan upang higit na bigyan pansin at pagtuunan ang higit na pagpapahalaga sa saligang batas ng Pilipinas sa halip na ang pag-amyenda nito na inaasahan o pinangangambahan na magkaroon ng iba't ibang implikasyon para sa demokrasya ng bansa. Para sa Veritas P H, ako inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.